Magandang araw mga ka-TH, this is JMDcompass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Long Distance Hole. Alright mga ka-TH, panibagong lugar, panibagong sign, symbol, markings na naman ang ating babasahin sa araw na ito, na kung saan ay pinasa lang din sa atin dito sa ating YouTube Assessment Member Community. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. Okay, dito sa given markers na makikita natin dito, Madam Sir, ito ay may malalim na hole at ito ay nakalagay sa sloping side ng bato. Makikita rin natin dito na medyo may pagka-angle ang pagkagawa ng hole na ito. At maaaring nasa malayo pa ang tinuturo nito. Ito ay may katabing mga hole. Pagkasunod-sunod na maliliit na hole. So ayan. At dito sa pinakababa na portion, meron itong naka C-type. At sa nakikita ko dito sa hugis ng bato na ito ay meron itong hugis heart symbol na may maraming naka-engrave na hole dito sa dulo. Okay, check lang natin dito, Madam Sir, mga 3 feet distance galing dyan sa may bato. Trenching tayo for confirmation kung meron tayong makukuha ang mga kakaibang hugis ng bato na nasa ilalim. Tulad ng hugis heart, hugis triangle, square, mga bilog-bilog na bato at pulang bato. Kasama na rin yung mga basag-basag na bote. Yan ay ilan lamang na mga marker na makukuha natin o ma-encounter natin sa sentro na hukay. So kung wala tayong makukuha mga marker na ganong hugis, ito ay natural lang na mga naka-engrave sa ibabaw o mga nakaukit sa bato. Kinakailangan na may dual markings, mayroon tayong marking sa ibabaw at mayroon tayong marking sa ilalim. Magkasama talaga itong dalawang ito para sa close direction ng target center spot. So kung meron tayong makukuhang o ma-encounter na marking sa ilalim, sundan lang natin ito. Okay, proceed tayo. Ito yung tinuturo ng malaking hole. Dito makikita natin na meron itong kakaibang hugis sa isang bato. Dalawang bato lang ito pero kakaiba talaga ang makikita natin dito. Ito ay mayroong hugis paa. At itong isa namang bato ay mayroong hole. So meron itong hati sa gitna. Meron itong gap. So dalawa lang ang given markers dito na nakaset up. Maaaring ito yung tinuturo ng malaking hole sa unahan. Okay, check natin dito kung may harang itong paa na ito sa tapat niya na bato. At At ang hole na ito ay nagpapahiwatig din na ito ng isang spot. So check natin, mga 3 feet galing dyan sa may hugis paa. Ang gap naman na ito ay maaaring ginagamit ito para sa direksyon ng spot. So dito na papasok ang ating kompas. Check natin dito. Orient tayo ng kompas dito sa tapat ng gap na ito para sa direksyon na tinuturo nito. So dito sa harap, Madam Sir, check natin dito. Ganun din, check natin ang may encounter na mga markings sa ilalim. Check natin kung meron itong mga hugis. Doon natin malalaman kung ito ay legit na markers na nakaset up sa ibabaw. Kailangan natin ma-confirm ang mga nakalagay sa ilalim. Okay mga ka-TH, mahalagang tandaan na ito ay initial decoding lamang. Maaaring magbabago ito sa actual na remapping. Okay, para sa assessment decoding, sali po kayo dito sa YouTube membership community. Nandito po lahat ang mga pinasa ng ating kasamahan ng mga treasure hunter. At kung paano sumali, nasa baba po ang link. Okay, maraming salamat sa iyong panonood mga ka-TH. Hanggang dito na lang. God bless and pasubscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.